Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang larawang lumabas mula sa Bons Cue PH na umagaw ng atensyon ng marami. Makikita rito ang isang pier na punong-puno ng mga barko ng BFAR, kabilang ang BRP Datu Gumbe Piang at BRP Datu Paduhinog, kasama pa ang iba pang vessels na bahagi ng lumalaking Datu Cabaylo class Multi-Mission Offshore Vessel Fleet. Ang tanong, ano ang kahulugan ng lumalaking fleet na ito? Ano ang epekto nito hindi lang sa pangangalaga ng ating yamang dagat kundi pati sa pambansang depensa, lalo na sa West Philippine Sea? At paano ito konektado sa layunin ng Pilipinas na magkaroon ng Self-Reliant Defense Posture o SRDP? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Datu Cabaylo class ay 30-meter multi-mission offshore vessels o MMOVs, ginawa sa Pilipinas ng Josefa Slipways, Inc. Noong 2022, inilunsad ang unang dalawang barko, ang BRP Datu Cabaylo, MMOV 3001, at BRP Datu Sanday, MMOV 3002. Sa mga sumunod na taon, sunod-sunod na ring lumabas ang iba pang hulls. Ngayon, ayon sa mga ulat at sa larawan mula sa Bons Cue PH, malinaw na marami nang natapos at aktibong ginagamit ng BFAR, umaabot na raw sa higit 19 ang operational o launched. Ang bawat barko ay may advanced navigation systems, communication gear, at sapat na range para makapagpatrolya sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Pero higit sa lahat, gawa ito locally, bahagi ng ating sariling shipbuilding capability. Balikan natin ang larawan. Nakahanay ang maraming MMOVs, lahat nakapaint sa BFAR blue at puti. May malinaw na markings tulad ng The BFAR MMOV 3014 para kay Datu Gombe Piang at MMOV 3017 para kay Datu Paduhinog. Ang imahe mismo ay patunay na hindi na biro ang fleet ng BFAR. Hindi na ito dalawa o tatlo lang na barko, kundi isang buong hanay ng enforcement vessels na maaaring ipakalat saan man sa ating karagatan. Makikita rin na bago at sariwa ang pagkakagawa ng mga barko, indikasyon ng mabilis na produksyon at seryosong investment ng gobyerno sa proyektong ito. Tradisyonal na tungkulin ng BFAR ang proteksyon ng yamang dagat, laban sa illegal fishing at destructive practices. Pero sa konteksto ng West Philippine Sea, ang kanilang role ay lumawak.
Noong 2024, isa sa mga MMOV ng BFAR ang naging target ng harassment ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia sa Scarborough Shoal. Dito nakikita na ang BFAR vessels, kahit civilian in nature, ay nakakaengkwentro ng parehong panganib na hinaharap ng ating Navy at Coast Guard. Ang ibig sabihin nito, dagdag puwersa. Hindi sila warships, pero ang bilang nila ay nagpapalawak ng ating maritime presence. Surveillance advantage. Sa dami ng barko, mas maraming parte ng EEZ ang natututukan. Legal cover. Dahil civilian agency, may dagdag na legitimacy ang kanilang operasyon bilang resource protection, pero sa totoong buhay, deterrent din sila laban sa intrusions. Kung pag-uusapan ng depensa, hindi lang ito tungkol sa malalaking barko o armas. Ang unang linya ng depensa ay presence. Kapag nakikita ng international community na may mga barkong Pilipino, Navy man, Coast Guard, o BFAR, ibig sabihin ay hindi bakante ang ating karagatan. Sa West Philippine Sea, ang bawat barko na may dalang bandila ng Pilipinas ay may political at strategic weight. Mas marami ang barko ng BFAR, mas mataas ang ating maritime domain awareness. At kapag pinagsama ang kanilang effort sa Navy at Coast Guard, mas nagiging buo ang ating interagency defense posture. Ngayon, bakit ito mahalaga sa SRDP? Simple, ang mga barkong ito ay ginawa sa Pilipinas. Gawa ng Josefa Slipways sa Navotas at Pangasinan. Gumamit ng lokal na manggagawa at inhinyero. Pinatibay ang local shipbuilding industry. Ibig sabihin, hindi lang tayo umaasa sa imported patrol boats. Unti-unti nating tinutupad ang konsepto ng SRDP, na ang bansa mismo ay may kakayahang gumawa ng mga kagamitan para sa sarili niyang seguridad. Ang Datu Cabaylo class ay testament na kaya natin. Ngayon pa lang, natututo na tayong gumawa ng fleet para sa fisheries protection. Sa hinaharap, pwedeng i-level up ito tungo sa mas malalaki at mas heavily armed vessels para sa Navy at Coast Guard. Kung titignan ang pangalan ng mga barko, puro sila hango sa mga makasaysayang lider at dato mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sina Datu Cabaylo, Datu Sanday, Datu Gombay Piang, at Datu Paduhinog. May malalim na simbolismo ito. Ang fleet ay hindi lang teknikal na kagamitan, kundi simbolo ng pagkakaisa ng buong bansa sa pagprotekta ng ating karagatan. Bawat barko ay parang sinasabi sa mundo, ito ang Pilipinas, at ito ang aming pinangangalagaan. Pero syempre, may mga hamon. Limitadong armas. Hindi ito panglaban sa heavily armed na barko ng ibang bansa. Crew training. Kailangan ng sapat na tauhan na sanay hindi lang sa fisheries law enforcement kundi pati sa maritime security. Sustainment. Mas maraming barko, mas malaki ang gasto sa maintenance at fuel.
Gayunpaman, kahit may challenges, ang value ng fleet na ito ay hindi matatawaran. Kung titignan natin ang estratehiya ng China, gumagamit sila ng maritime militia, civilian-looking fishing boats na suportado ng military. Sa Pilipinas, ang counterpart natin ay civilian law enforcement fleet ng BFAR, pero backed by state authority. Sa laro ng narrative at legitimacy, malakas ang advantage ng Pilipinas. Ang BFAR ships ay hindi proxy militia, kundi opisyal na barko ng gobyerno na may malinaw na mandato. Ayon sa plano, aabot sa 24 vessels ang kabuuang Datu Cabaylo class. At base sa larawan mula sa Bons Cue PH, malapit nang matupad ang bilang na ito. Sa hinaharap, mas integrated operations with Navy at Coast Guard, posibleng upgrade sa sensors at equipment, mas malawak na deployment sa buong EEZ. Kung tuloy-tuloy, magiging isa ito sa pinakamalalaking civilian maritime enforcement fleet sa buong Southeast Asia. Ngayong araw, malinaw sa atin na ang BFAR ay hindi na lamang ahensya para sa isda at pangisdaan. Sa lumalaking fleet ng Datu Cabaylo class MMOVs, sila ay naging isang mahalagang bahagi ng pambansang depensa. Mula sa isang larawan na lumabas sa Bons Cue PH, nakikita natin ang konkretong ebidensya ng mabilis na paglago ng ating enforcement capability. Ito ang tunay na halaga ng programang ito, isang kombinasyon ng resource protection, maritime security, at nation building. At higit pa rito, isang matibay na hakbang tungo sa self-reliant defense posture. Kaya sa bawat barko ng BFAR na nakikita natin, tandaan natin, hindi lang ito protector ng ating yamang dagat, kundi isa ring bantay ng ating soberanya sa West Philippine Sea.